Yan mga idol, tapos na kami. Nag-i-screw na lang kami. Yan. Yung isa patawa-tawa na lang kasi tapos na naman ang isang araw namin na mabibigat na trabaho. Yan. Oh. Ito naman. Kompleto na. Konting screw na lang yan. Tapos na kami. Doon naman kami sa Cinema four. Yan. Yan. Isang araw, isang cinema. Yan, flooring niya. Tapos kakarpitan na lang yan. Yan.
Bra.
Okay. Pawis-pawis na.
Kaway, kaway.
Yan.
Oh, tapos na naman yung mabigat, isang araw.
Tapos na naman yung isang araw naming sakit ng balikat. Okay. Bye-bye.